Good morning, mga kabiyahe. Ayan. So nakikita nyo ay Honda Beat V, B2 and GTR Supra 150 and si ating Honda Wave 125 Gilas. So bakit ba pinakita to? Dahil dito. Ayan. Ito po ang mga compatible parts ni Suntal na ball race para sa ating mga motor. Ito nga yung Click 125 and Beat V. Ito, sabihin ko lang po sa inyo, ang Click po ay B1, B2, B3 na 125. Sukat po rito. And sukat din po sa mga motor na to. Ayan, sa Honda Beat P na B2, ay sukat din po. Ayan. Beat Carb, Beat P, B1, B2, sukat po sa Suntal na yan. I don't know sa B3 yung sukat. Then sa Click 125 na B1, B2, B3, ayan, may click din, ayan, nakikita niyo yan guys. Ayan, sukat din po yun sa ball race. Then sa 150i and sa 160, parehas lang po silang sukat. Then sa Wave 125 yan, si Gilas, Wave 125i, Wave S, parehas lang po yun. ADV 150 and 160, parehas lang. Airbid 150 and PCX 150, 160 at Supra GTR 150. Ayan, sa mga hindi po alam, ay sukat na sukat po ito sa ating mga motor. Kaya wag po kayong mangamba na baka wala kayong pyesa. Pare-parehas lang po ng sukat ng Honda yan. Kaya hindi po sila mahirap hanapan ng pyesa. Yan. Ito lang bibilin nyo sa mga nakabit o yan, GTR and Wave. Ito lang. Pero di ko sinabi itong bilhin yung brand ah. Basta sukat po siya sa mga Click 125, Beat 110 Fi like this and GTR and Wave 125. So yun po sa mga nagtatanong po na kung ano po mga pyesa na compatible ay yun nga po. Sabi ko naman po sa ating comment section. Ayan, para di kayo mahirapan. Konting tips lang mga kabiyahe. So, ingat lang sa atin at ride safe.